Joselito, malapit na ang takdang araw na ikaw ay dapat nang maging ganap na isang aswang. Ayoko po, inay. Aalis na lamang po kami ng asawa ko kung ipagpipilitan niyo po ang gusto niyo. Hindi ka maaaring tumanggi, Joselito. Di ba pinag-usapan na natin ito? Kung talagang mahal mo ang mag-ina mo, dapat pumayag ka sa gusto ko. Dahil kung hindi ka papayag, kakainin ko ang sanggol at papatayin ko ang asawa mo tulad ng ginawa ko sa mga tunay mong magulang. Walang kaalam-alam si Joselito na habang nasa palengke siya upang bumili ng kanilang makakain sa hapunan, si Manang Nena ay inuumpisahan ng aswangin ng kanyang asawa at sanggol. Habang hinihilot ni Manang Nena ang tiyan ni Gina, nakatulog ito dahil na din siguro sa kanyang pagod mula sa malayong biyahe. Huminto na nga ang tricycle na sinasakyan ni Joselito sa harapan ng bahay nila. Nadinig ni Manang Nena ang pagdating ng anak. Agad itong huminto sa paghimas sa tiyan ni Gina at bumalik sa pagkakahiga na siya palang nagpapanggap lamang na may sakit. Binuksan ni Joselito ang pintuan at pumasok na siya. Inilapag niya ang mga pagkain sa lamesa. Pinuntahan niya ang kanyang asawa sa kwarto kasama si Manang Nena. Inabutan niya itong natutulog. Ginising na ito ni Joselito upang kumain ng hapunan. Mahal, mahal! Gising ka na at kakain na tayo. Ito, bumili ako ng paborito mong ulam, lechon manok at ginisang munggo sa dahon ng ampalaya. Dahan-dahan namang minulat ni Gina ang kanyang mga mata at bumangon. Mahal, nakatulog ako habang hinihilot ni nanay ang tiyan ko. Ang sarap maghilot ni nanay. Ah, Gina, kamusta naman ang tulog mo? Nagustuhan mo ba ang paghilot ko sa tiyan mo? Napasarap po pala ang pagtulog ko, nanay. Ang sarap po kasi ng paghilot nyo. Ah, kailangan talagang hilutin iyan araw-araw dahil nakabaliktad ang bata sa loob ng tiyan mo. Habang si Joselito naman ay inihahanda ang kanilang kakainin sa lamesa.
Mahal, di ka na at kumain na tayo upang makapagpahinga na ulit at medyo gumagabi na. Sige na anak at kumain na kayong mag-asawa. Ako ay lalabas na muna at sisilipin ko ang mga alaga kong baboy. Dahan-dahan lumabas si Manang Nena habang kumakain ng mag-asawa. Muntik nang hindi makapagpigil si Manang Nena kanina sa buntis. Mabuti na lamang at agad nakabalik si Joselito sa kanilang bahay mula sa palengke. Matapos kumain ng mag-asawa, pinahayaan na ni Joselito si Gina pumasok sa kanilang kwarto upang matulog. Mahal, nasaan na nga pala si nanay? Hindi ba siya bumabalik mula kanina? Mahal, nandun pa yun sa kaibigan niya. Nakikinood ng teleserye na Marimar. Idol kasi nun si Marimar at ang manliligaw nun na si Gustavo, yung mga Mexican, di ba? Ang galing kasi sumayaw ni Marimar eh. Alam mo naman ang matatanda eh, teleserye ang libangan. Wala kasi kaming telebisyon dito na naputulan kasi kami ng kuryente. Eh, anong oras pa makakauwi si nanay? Naku mahal, wag mo na hintayin at gagabihin na masyado yun. Alam mo naman yan. Ang matatanda umiiksi na ang tulog. Isinara na ni Joselito ang bintana at sinindihan na lamang niya ang maliit na gasera upang meron silang ilaw sa pagtulog. Pagsapit ng hating gabi, may nadinig si Joselito na lumalakad sa kanilang bubungan at para bang kinakamot ang yero nito. Napaisip si Joselito. Alam niyang si Manang Nena yon. Mabuti na lamang mahimbing na ang tulog ni Gina. Hindi na nakatulog si Joselito buong magdamag. Binantayan na lamang niya ang kanyang asawa. Pambihirang buhay to. Mapapahamak pa yata ang mag-ina ko dito. Pabulong na salita ni Joselito sa sarili habang nakahiga. Pagsapit ng umaga ay bumangon na si Joselito sa kama. Sinilip niya si Manang Nena sa kwarto nito. Nandun na si Manang Nena at natutulog pa. Agad nagluto si Joselito ng kanilang almusal. Iniligay na lamang muna niya sa lamesa at tinakpan habang inaantay magising ang kanyang asawa.
Lumabas muna si Joselito ng bahay nila upang lumanghap ng sariwang hangin at magwalis-walis na din sa paligid. Nang biglang sumigaw si Gina sa kwarto nila, dahilan para kumaripas ang takbo si Joselito papasok sa kanilang bahay.
Ano nangyari, mahal? Bakit ka sumisigaw? Mahal, nagulat ako dahil pagmulat ng mga mata ko, may malaking pusa na itim sa tabi ko at nakatingin sa akin. Nung napasigaw ako ay dalian itong lumundag sa bintana.
Gina anak, huwag kang matakot sa pusa na nakita mo. Alaga ko siya. Siguro kinikilala ka lamang niya kaya't lumapit sa iyo.
Nanay naman, baka pwedeng huwag mo muna papasukin ang mga pusa dito. Baka ikain pa si Gina dahil sa mga buhok nun.
Bumangon na si Manang Nena mula sa pagkakahiga. Tinawag nito si Joselito sa ilalim ng bahay nila upang kausapin. Joselito anak, sumunod ka sa akin sa ibaba at tulungan mo ako pakainin natin ang mga alagang baboy. Sumunod naman si Joselito sa kanyang ina.
Mahal, dyan ka lang muna at papakainin lang namin ni nanay ang mga baboy. Sandali lang ito.
Agad naman bumaba si Joselito. Joselito, malapit na ang takdang araw na ikaw ay dapat nang maging ganap na isang aswang.
Ayoko po, inay. Aalis na lamang po kami ng asawa ko kung ipagpipilitan niyo po ang gusto niyo.
Hindi ka maaaring tumanggi, Joselito. Di ba pinag-usapan na natin ito? Kung talagang mahal mo ang mag-ina mo, dapat pumayag ka sa gusto ko. Dahil kung hindi ka papayag, kakainin ko ang sanggol at papatayin ko ang asawa mo tulad ng ginawa ko sa mga tunay mong magulang.
Napakasama mo talaga. Bakit ganyan ka? Pinatay mo ang mga magulang ko. Ngayon, pag hindi ako pumayag sa gusto mo, papatayin mo din ang mag-ina ko. Ako na lang ang patayin mo.
Kung papatayin kita, tiyak mamamatay din ang iyong asawa at sanggol. Kaya kung gusto mo silang mabuhay pa, wala kang ibang dapat gawin kundi sumunod sa kagustuhan ko.
Hindi nakaimik si Joselito sa sinabi ng ina. Natulala siya at tila ba napaisip. Dahil sa kagustuhan niyang mabuhay ang kanyang asawa at anak, pumayag na siya sa kagustuhan ni Manang Nena.
Napakasama mo talaga. Wala kang kasing sama. Dapat hindi na lang kami lumuwas dito kung alam ko na ganito lang din ang gagawin mo sa amin.
Mangiyak-ngiyak si Joselito habang nagsasalita sa kanyang ina. Tama na ang salita mo. Nagkasundo na tayo sa bagay na yan, di ba? Sa darating na kabilugan ng buwan, kailangan mo nang tanggapin ang ipapalunok ko sa'yo at magiging ganap na aswang ka na din. Natahimik si Joselito. Dahan-dahan siyang tumalikod at umakyat na sa kanilang bahay upang saluhan sa almusal ang kanyang asawa. Habang nag-aalmusal silang mag-asawa, napansin ni Gina na tila ba malalim ang iniisip ni Joselito.
Mahal, may problema ba?
Wala naman, mahal. Ayos lang ako. Medyo sumakit lang ulo ko sa sobrang init kasi sa labas kanina. Eh, hindi ko alam kung hanggang kailan tong tag-init na to dito. Sobrang init talaga. Parang ang sarap tuloy lumundag sa ilog. Natapos na nga sila sa pag-aalmusal. Nahiga ulit ang mag-asawa upang mamahinga. Nakatulog ulit sila. Dumating na nga ang araw ng kapanganakan ni Gina. Dadalhin sana nila ito sa malapit na ospital, subalit nagsalita si Manang Nena na hindi na kailangan dahil marunong naman siya umano magpaanak. Isinilang na nga ang kanilang sanggol. Malusog ito. Tuwang-tuwa ang mag-asawa at si Manang Nena dahil nakita na niya ang kanyang apo na sobrang lusog. Inaalagaan ni Manang Nena ang kanyang apo. Ang mga aswang naman pala ay kaya nilang kontrolin ang kanilang sarili. Hindi niya ito sinasaktan, bagkus ay bakas na bakas sa itsura ni Manang Nena ang tuwa dahil napakalusog ng bata at napakatalino. Minsan sumagi sa isip ni Manang Nena na kainin ang bata, subalit pinaglalabanan niya ito. Nakapagpasya si Manang Nena na dapat nang ilipat kay Joselito ang kanyang pagiging aswang. At sumapit na nga ang takdang araw ng paglilipat kay Joselito ng kapangyarihan ng nanay niya.
Wala nang nagawa si Joselito kahit nalabag ito sa kanyang kalooban. Tuluyan nang naging aswang si Joselito. Madalas tuwing kalagitnaan ng gabi ay nawawala si Joselito habang mahimbing na natutulog ang kanyang mag-ina. Nararamdaman ni Manang Nena ang paglabas ni Joselito. Kung kaya't tinatabihan ni Manang Nena ang kanyang apo at manugang sa pagtulog upang bantayan ang mga ito sa kadahilanang baka hindi makontrol ni Joselito ang kanyang sarili at makain niya ang kanyang mag-ina kasi bagong aswang pa lamang si Joselito. Habang lumilipas ang araw, unti-unti napapansin ni Gina ang pagbabago ni Joselito, lalo na sa pag-uugali. Nagpasya si Gina, umuwi na lamang muna sa kanilang probinsya. Hindi pumayag si Joselito at nagalit ito. Pagsapit ng gabi, hindi na makontrol ni Joselito ang kanyang sarili at balak na niyang kainin ng kanyang mag-ina. Mabuti na lamang ay mabilis si Manang Nena at ginamit niya ang kanyang natitirang kapangyarihan upang pigilin si Joselito dahil wala na ito sa kanyang sarili. Nagalit si Manang Nena. Inilayo niya ang mag-ina kay Joselito. Lumundag si Joselito sa bintana at tumakbo sa damuhan. Sobrang takot ni Gina. Kinaumagahan ay inuwi agad ni Manang Nena sina Gina at Sanggol sa kanilang probinsya. Iniwan nila si Joselito sa Bulacan. Sa ngayon, si Joselito ay lumipat na din ng tirahan. Wala na siya sa dating bahay nila sa subdivision. Giba na ang kanilang bahay, wala nang nakakaalam kung saan siya nakatira. Subalit nakikita pa din siya ng ilan na paggala-gala. So, ayun ano, hanggang dito na lang yung kwento. Tatapusin na natin. Napansin ko, nung una, talaga napakasama ni Manang Nena. Dahil 'di ba sa buong kwento natin, sa kanya umikot na aswang siya, masama siya, ang dami niyang pinatay, ang dami niyang inaaswang. Pero dumarating din talaga pala sa buhay ng tao yung sinasabing pagbabago. Lalo na naging instrumento ng pagbabago niya yung apo niya. Ganyan naman ang mga matatanda. Pagka nakita ang mga apo, tuwang-tuwa, di ba? So, dahil dun sa apo niya, tinalikuran niya na yung pagiging aswang niya na hindi pa naman talaga takdang oras ng paglilipat. Dahil nga, ang pagkakaalam ko, inililipat yung mga ganyang kapangyarihan pag malapit ng mamatay yung aswang. Sa kanila, ililipat sa anak o sa pinakamalapit na kailangan nilang paglipatan. At pag naibigay na nila, doon na sila mamamatay. Pero yung nangyari rito, masyadong pang maaga. Dahil nga, siguro mas pinili na lang ni Manang Nena alagaan yung apo niya. Ang galing nung twist ng story, di ba? Pansin niyo, si Manang Nena napakasama. Tapos sa bandang huli, nagbago siya dahil doon sa apo niya. Kaso nga lang, inilipat naman niya kay Joselito yung pagiging aswang niya. Siguro, naisip ni Manang Nena siya matanda na. Habang may natitira pa siyang panahon, eh gugugulin na lang niya sa pag-aalaga at pagpapalaki ng apo niya. At si Joselito naman ay bata pa. So, mahaba pa yung panahon niya kaya siguro binigay na lang muna niya ron. Eh, hindi naman syempre, hindi naman niya pwedeng ibigay kung kanino na lang. Dahil nga mas mabibisto tsaka mas delikado. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga sumubaybay dito sa istorya natin na to na Tiktik sa bayan ng San Jose del Monte, Bulacan at anak ng Reyna ng Aswang. Lahat itong kwento na to, itong binanggit ko, totoong nangyari ito. Doon mismo sa lugar na kinalakihan ko. Saksi mga mata ko at mata ng mga kaibigan ko sa nangyari na ito. So ngayon, isa na lang sa aming alaala ito. Dahil wala na, iba na yung klase ng pamumuhay ngayon doon. Siyempre, high-tech na tayo. So wala na yung mga ganyan-ganyan. Wala na rin sila ron. Pero marami pa akong ikikwento dahil may mga iba pa kaming kapitbahay na aswang din at mga albularyo. So sana abangan nyo ulit. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Malagim na gabi.